Good morning mga idol. Ito, magsindi tayo ng kandila ngayon mga idol kasi utos to ng may-ari dahil takot nga sila sa punso. Kaya ito ngayon, uh, sundin natin yung uh, gusto niya mga idol. Wala namang masama kung sundin natin yan. At ito, pakita ko sa ito yung punso na ang laki. At natakot talaga sila dito mga idol dahil nasa ilalim ng luma nilang bahay. Pero hindi itong pinakabahay nilang tinirahan mga idol, na may bahay sila doon sa unahan. So ayan, sisindihan na natin to mga idol para daw, sabi daw, para lalayas yung ano, lalayas yung nakatira dito, diwindi man o anong klaseng uh, nilalang na nandito mga idol, para aalis daw dito. Ayan, uh, second time ko gawin to mga idol, itong ganitong pangyayari na magsindi ako ng kandila. Ayan si madam, uh, siya yung nag siya, siya yung nag-utos niyan mga idol na magsindi nga daw. Pero bago pala mga idol, um, ginawa ko to voice over lang dahil may hindi inaasahan na uh, nabanggit dito na hindi magandang salita, kaya para hindi na siya marinig. So ginawa namin, binoise over na lang namin to kasi siyempre si ma'am din niya alam minsan baguhan lang, baguhan lang siya sa ano pag pag Facebook, pag vlog. Ah, meron siyang nabanggit dyan kaya ano lang namin to mga idol, binoise over namin. So ayan na, sinindihan na namin yung kandila niyan. Ah, gusto ko sana patagalin dyan, ang kaso mga idol ay ah, nag para ah, gusto ng kasama ko na ilipat na lang para makapag-start na kami paghukay. So ayan mga idol, nagsasalita ako dyan pero winawala namin yung salita dyan mga idol dahil nga po i-voice over na lang namin kasi may daba, na may nabanggit dyan na hindi maganda. So di natin pwedeng i-gamitin yung original na salita dyan. Iwas tayo sa um, tawag dito, basta alam nyo na yan. So ayan, dito na, ilipat ko na yung kandila mga idol para makapag-start na kami. So di ko alam ang gagawin ko kung saan ko ilagay yan mga idol. <laughs> So ayan, dito sa unahan mga idol, ayan, nilagay ko na dyan yung kandila, doon ko tinirik. So ayan, ang tagal mga idol, ang tagal ng tumulo ng kandila para doon nadikit. So ayan na, nadikit na natin yan. Yun, para makapag-start na naman kami mga idol. So ito nga palang lugar na mga, ito palang lugar na to mga idol ay sa Ilocos Sur. Ayan, di ko na lang matukoy kung anong saktong barangay, basta sa Ilocos Sur ito mga idol. Malapit ito sa um, lugar kung saan si uh, Gregorio del Pilar nahuli mga idol sa Salcedo. Ay, Salcedo pala mga idol. Salcedo pala ito. Ayan, ayan si Madam. Uh, nagsasalita si Madam dahil para siyang nagpapaalam mga idol tungkol doon sa ano nga, sa pinaniniwalaan nila na may diwindi. Meron siyang sinasabi na ganun-ganon. Basta para sa nagpapaalam na sana hindi daw magalit sa kanya. So yun nga, dahil doon mga idol may uh, narinig tayong hindi magandang nabanggit ni ma'am. So kaya ginawa natin ito ay gumamit tayo ng voice over. So ayan na. Ito na yung kasama ko si Idol Jun. Ito na, mag-start na kami mga idol. Pero tingnan nyo mga idol si Idol John bago yan nag-start ay siyempre nanalangin din siya na uh, maging okay ang lahat. Walang, basta alam nyo na pag mag-start tayo ng trabaho, kailangan muna tayong mag- manalangin. Ano mang klaseng trabaho natin mga idol, kailangan muna natin ng panalangin na ligtas tayong lahat. Although sanay na tayo nito magtanggal ng mga ganito mga idol, pero siyempre mas maganda na rin yung ano, uh, nagpa nagpaala, uh, nagpaalam din tayo at hihingi tayo ng hingi tayo ng basbas mga idol. So yan, nag-start na kami. Ayan, may nakita na agad si Idol John mga idol, oh. Ayan. Yan, ang tigas niya na mga idol. At biruin niyo mga idol, tinulak na yung ano niyan, tinulak na yung um, tawag ito, sahig yan sa dulo ng punso, talagang umangat, umangat na yung ano niyan. So ayan, ayan mga idol. Dalawang klaseng anay yung mga idol, itong sa kabilang side, uh, dampod. Tingnan niyo mga idol, itong bandang kaliwa mga idol. O yan, bandang kaliwa mga idol, ayan oh. Ayan, ibang klaseng anay yan, yun, yun yung tinatawag na dampod. At ito naman dito sa kanan, yun naman yung, yun naman yung subterranean mga idol na merong malaking queen. So yun, so tanggalin namin yan, ihiwalay namin yung subterranean mga idol at ihiwalay namin yung uh, dampod termites. So yan, yun, inuna namin muna yung baba. So ayan, tingnan nyo maigi mga idol kung paano namin gagawin yan.
Maraming nanood yan mga idol na sa likod namin. Pero ang totoo, hindi sila lumalapit dahil nga sa ano, yung nandun yung takot nila. Kaya nga kami nakapunta ng lugar na yan mga idol, ang layo-layo. Ah, ang biyahe namin yan mga idol, twelve na, twelve midnight kami umalis galing Pampanga, nakarating kami mag alas siyete na ng umaga. So ayan. Ayan na mga idol, pinagtulungan na namin yan dyan sa sobrang laki at sa sobrang tigas. Kaya yan ang ginagawa namin mga idol para mabilis kaming maka, mabilis namin matapos yung ginagawa namin na yan. Ayan, si Idol John yung nag, ano, gusto niyang ihiwalay na yung isang klaseng anay. So siya yung nag-asikaso sa dampwood. Ako naman dito sa um, subterranean. So yan mga idol. Ayan. Ang tagal namin na natapos mga idol yung paghukay na yan. Sobrang hirap, tigas. So, at, alam nyo ba mga idol, may sinabi pa si Madam dyan na uh, baka daw may pera nakabaon dyan kasi yung tatay daw niya dati naglalagay daw dyan kasi yung, ba, yung ilalim na yan mga idol, ginawa nilang parang budiga. So sabi ni ma'am sa akin, pag may bote na bote ng ano, uh, soft drinks or ano, basta bote sinasabi niya, pag may mapansin kami, dandahan lang daw kasi baka daw doon na doon sa area na yan natago ng tatay niya yung pera nga na ano, tinago ng tatay nila na di nila mahanap-hanap. So ayan, kaya nga sabi ko sa kay ma'am, sige ma'am, kung nandyan naman kahit matamaan natin, kung papel man yan or mga barya man, di rin naman masisira yan. Ayan, pero natapos na lang namin yan mga idol. Wala naman kaming nakita na may nakabaon na sinasabi niyang pera mga idol. So ayan na, medyo malaki-laki na yung natanggal natin dyan mga idol. At yan na, inano na namin yun. Paghiwalayan na, hiwalayan na namin yung uh, isang klase ng ana, yung dampod, para ma, di man siya buo, as in buong buo, pero maku, matanggal natin ng kahit ano lang, uh, kalahati lang yung mabuo natin dyan kasi kailangan din naman nating bawasan mga idol dahil para makalusot siya.
So ayan na. Ayan na, ilang segundo na lang yan, matatanggal na namin yan. Ayun, ayun, gumagalaw na mga idol, tingnan nyo. Oh. Yun yung isang klase ng anay mga idol na nagsanib pwersa sila dyan. Kaya ah, yung bahay talaga na yan mga idol, yung lumang bahay nila, talagang sobrang anay na, anay na yan. Hindi lang nila mapagawa-gawa dahil nga takot sila sa punso. Kaya, kaya tayo na hard dyan na pumunta dyan. Dahil pag matanggal na yan sa kanila ipagawa yan kasi ito daw yung pinaka bahay ng tatay nila mga idol, memorable sa kanila at dyan sila lumaki ni Madam, dyan sila lahat lumaki sa bahay na yan kasi yun nga sabi niya ito yung pinakamatandang bahay nila na gawa pa sa kahoy. Ayan. Kung mapansin nyo mga idol, yung poste niya oh, yung round timber pa siya. Talagang ano talaga yung sinaunang bahay talaga. Ayan. Pero sa ngayon hindi na sila nakatira dyan mga idol kasi may bahay na sila ni Madam na maganda na. Maganda na yung bahay nila, di, na, di lang namin sinali sa video. Ah, talagang bato na mga idol. So yan ngayon dahil gina, magawa na natin to at hinukay na namin. So doon na nila yan ipapagawa mga idol kasi wala na silang kinatakutan. So ayan, at patuloy kami. Ayan, kinagat yung isang kasama ko kasi yung um, mga soldier mga idol, grabe pag makakagat yan. Sobrang sobrang talas ng mga ngipin yan at talagang dudugo talaga pag makagat ka niyan. So ayan na, ito na yung sinyalis mga idol. Pag ganyan yung sitwasyon mga idol na meron na kaming binilugan, meron na kaming iniiwasang matamaan. Gaya yung sa gitna na yan mga idol. Yun na yung, yun na yung hudyat na ito na yung queen box, uh, tina, queen box tinatawag or colony. Ayan, so ayan na, nalabas na namin yan mga idol. Ayan, tinitrim na lang namin na mabawasan ng konti para ilabas namin doon sa uh, yung sa ilabas namin dito sa, sa ila, uh, nasa ilalim kasi yan mga idol, so ilabas namin para yung makatayo tayo, yung komportable tayo pag sira talaga yung ano na yan, yung colony na yan. So ayan, andyan na, andyan yung mga flying termites mga idol, oh. Oh, nagsiliparan na yan sila kasi malapit na yung ano nila, liparan mga idol. So ayan, ayan na yung colony, ah, sinisira na natin. Nangamba kami dyan mga idol kung nandyan ba talaga siya o wala kasi di, parang di kami sure sa laki nga ng punso. So baka yung dati niyang ano lang yan, dati niyang colony kasi habang kasi tumataas yung uh, punso mga idol, pataas ng pataas din yung ah, colony. So may posible na nasa taas na siya o nasa baba siya, mga ganyan. Basta kumbaga may mga colony na iniwanan sila pag tumaas na yung punso. So ayan, patuloy namin hino, ah, binubuksan yan mga idol. Ayan. So abang-abang lang kasi kung nandyan man yan, makita natin yan. So ayan. Pero mukhang ano, nandyan yata kasi um, ano eh, uh, meron na siyang palatandaan mga idol. Pag ganyan kasi mga idol na iniingatan na yung gitna, ah, siguradong may laman na yan. May laman yan na queen box. Ah, may laman yan na king and queen. So ayan mga idol. Ayan. Op, dahan-dahan, dahan-dahan mga idol. Oops. Tingnan nyo mabuti mga idol. Tingnan nyo mabuti. Yan, may palatandaan na mga idol. Oh, meron na siyang ano. Ayan, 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 ayan. Ayan mga idol, nakuha na natin yung pina, pinangambahan nila na diwindi or ano mang merong laman dyan. So yan. Ay, yung puti na yan mga idol na malaki, yun yung maging secondary queen or king. Pag lumipad yan at, at mag-meet yung dalawang babae lalaki, sila lang yung mabuo, magbuo ng punso uli yan mga idol. Yung puti na malaki, ah, mabilis lumakad. So ayan, ayan na si ma'am, nagpicture-picture na si ma'am oh. Ayan pala mga idol, si ma'am pala ay isa ding maging vlogger na siya mga idol. So paki-follow siya mga idol sa kanyang uh, Facebook page. So ayan mga idol. Tingnan nyo mga idol, uh, di pa tayo nangalahati dyan sa punso na yan. Di pa tayo nangalahati at uh, itong